Mahal ba natin siya?
Amen.
God is good.
All the time.
All the time.
God
Praise the Lord.
Now and forever.
Now and forever.
Praise the Lord.
Set my spirit free.
Yahweh Shaddai.
Yahweh Shaddai.
Set my spirit free.
God is good.
All the time.
All the time.
Yes.
Handa na ba kayo makinig ng kapahayagan sa gabing ito?
Amen.
Magpapahayag ang ating butihing punong tagapaglingkod na walang dilit iba ang ating minamahal na punong tagapaglingkod, Dominic A.
Uno.
Reyes. Amen? Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. God is good all the time.
All the time. God is good.
Praise the Lord.
Now and forever.
Now and forever.
Praise the Lord.
Set my spirit free.
Yahweh Shaddai.
Yahweh Shaddai.
Set my spirit.
The will of the Father.
Yes, I will.
Yes, I will.
The will of the Father.
Maraming palakpak! Amen. Patuloy tayong pumalakpak. Ilipat mo muna kaya. O hindi kaya magpapatugtog ng gitara. Amen. Di ba? Kasi, okay.
Huwag mo lang gano'ng lalapit.
Tayo ba ay
Yan, yan, ganyan, maayos yan.
handang-handa na, mga kapatid?
Amen.
Siyempre, handang-handa na tayo pakinggan. Ano kaya ang ipapahayag muli ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin na siya yung ating kadaupang palad sa ating tipanang lugar na ito, kanyang templong tahanan na pinagpala ng Diyos. Amen?
Amen.
<laughs> Mga, <laughs> mga besi. <laughs> Oy, ang galing naman yan. Pinagpala ni Amang Yahweh. Amen? Akin ang tatawagin ang ating butihing punong lingkod, walang dilit iba, Dominic A. Reyes. Palakpakan natin.
Magandang gabi po, mga kapatid.
Magandang gabi po.
Napaka-importante ng araw na ito. No? Sapagkat ang araw na ito ay araw ng mga
Banal sa mga santo.
araw ng mga santo at santa.
Sa ibang relihiyon, wala silang ganyang pagdiriwang. Siguro, tatanungin niyo ako, Brother Dominic, bakit wala silang ganyang pagdiriwang? Eh kasi nga po, kulang. Yun ang sagot. Kulang. Iba kasi yung kompleto sa kulang. Ano ba ibig sabihin ng mga santo at santa? No? Ano ba ibig sabihin nito para sa atin? Kaya sabi nga ni Ate Tess, ito'y tumutukoy sa mga banal na tao. Amen ba?
Amen.
No? Ano ba ang ibig sabihin ng banal na tao?
Gumawa ng mabuti, matuwid sa paningin ng Diyos
Matuwid. Matuwid sa paningin ng Diyos.
Oh.
ang kanilang mga gawa.
Meron bang matuwid sa paningin ng Diyos? Ang lahat ay nagkasala. Ang lahat ay nagkamali. Ano ba ibig sabihin ng salitang banal? Ang ibig sabihin ng salitang banal ay mga tao na may kaugnayan sa Diyos. O anumang bagay na may kaugnayan sa Diyos ay banal.
Banal.
Kagaya ng mga inuupuan ninyo.
Mga imahe.
Oh, banal ba yan?
Amen.
Amen. Yung mga bangko na yan ay banal. Bakit? Kasi may kaugnayan sa Diyos.
Sa Diyos. Mga imahe ba?
O, yung bang gitara ni Tatay Bert, banal ba yung gitara niya?
Amen.
Amen.
Banal. Bakit?
Gamit sa pagtugtong sa
Ginaga.
Oo, ginagamit sa pagpupuri sa Panginoon. May kabanalan.
Yung imahe.
Oh, ganun din naman tayong lahat na naririto. No? Naaangkin natin yung salitang kabanalan sapagkat tayo ay mayroong kaugnayan sa Diyos. At ano ang ating kaugnayan sa Diyos? Tayo,
Ay, naglilingkod sa
tayo ay mga anak ng Diyos.
Ng Diyos.
Napanood ko yung pelikula ni Fernando Poe, Ang Santuario ng Diyos. Pinanood sa akin kahapon. Oh. No? Na doon daw sa santuario ng Diyos. No? Kapag ikaw ay naroon sa loob ng simbahan, ay makakamit mo ang, ano ba yan? Nawala tuloy sa isip ko. Palakpakan po ng malakas ang ating Panginoon.